Asa naman ko ani murag diri tong bari bari wakwak ba? Ay kini ni punuan. Murot tas na lang ako diri oy. Ay ni wakwak.
Oy, kawatan ka na.
Dili mo kawatan, boss. Mangawat na ko sa puno didto ba? Kaso na may wakwak gud.
Asa may wakwak kay akong kaunon? Kay ako kong puspusan. Kay akong pusilon.
Ako, di ko mahadlok og aswang.
Naunsa to siya? Ato, mo tong wakwak. Pero diri dili diri ang gianan. Ayo.
Ay, ay, tara, tara, tara.
Di jud ko moban sila, bahala na ni.
Huy, nag-unsa mga dira. Ali, diri.
Unsa man ay, tara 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 tara.
Diri mo diri wakwak.
Asa ko kay akong kaunon? Akong bunalan, akong pusilon.
Muto, muto, muto.
Ay, isig ka.
Dapat ko madakpa na to, oy. Sa man to.
Gani kay daghan kid sila.
Kagi, pamilyar kining tingog ba?
<laughs> दिनकै हाँसा छ यार।
Ay, ano ito? Yawa! Isa, isa, isa. Ay! Shout out kay Richel Garin. Shout out kay kay Bibi na.
Shout out kay sila ba rin nyo?
Shout out kay Julibert Berioso. Shout out kay Onel Jun Magdao, kay Carlin J Magdao.
Shout out kay Joanna Ore.
Shout out kay Kinit na
So, mga
So what? Mga katuwa.
Bisa to ganan ba shout out, comment lang sa mong page.
Sipat na tuwal. Sipat na tuwal ang page.
Sa YouTube pod, oh, paki-subscribe lang pod.
Share and like and follow. Thank you.